Alright guys, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video ay magre-repair tayo ng isang Bluetooth. Ito yung ating i-repair ngayon, no power. At alamin natin kung ano ang kanyang sira, ano. Alright, simulan na natin guys. At shoutout nga pala sa ating mga subscriber, sa lahat ng ating mga sumusuporta sa ating channel. Magandang araw sa ating lahat. At yun guys, umpisa na natin ang ating i-repair ngayon. Alright, isasaksak natin sa ating kuryente, ano? Lagyan natin ng easy cord at isasaksak natin. Power off muna. Yan, nasaksak na at power on. Ayun, wala siyang power, ano? Dapat umiilaw itong red na light. Light indicator. Dapat umiilaw to. Yung ilaw niya ay pula. Alright guys, buksan natin at alamin kung ano ang kanyang sira, no? Alright, ito yung kanyang power supply dito sa area na to. Dito sa side. At titestirin muna natin, ano, baka may laman pa yung kanyang capacitor. Baka makuryente tayo, ano, kasi naisaksak natin sa kuryente. Baka may laman pa yung kanyang capacitor. May capacitor dito. Yan. Titester natin kung may laman pa. Baka makuryente tayo. Okay, naka-DC tayo sa ating multi-tester. 5 volts lang guys. At tatanggalin natin ang kanyang karga, no? Meron pa siyang voltahe na 5 volts. Yan, wala na. Dito tayo guys, mag-tester muna natin yung kanyang fuse. May fuse dito, ano? Tingnan natin kung nag-open yung kanyang fuse.
Bali yung kanyang fuse dito. Ayan guys, okay yung kanyang fuse, hindi nag-open. At testerin natin yung kanyang main filter capacitor kung nag-short o may shorted siya. Lagay natin sa diode, ano. Okay, naka-diode na yan. At testerin natin dito yung kanyang negative at positive. Bali may reading siya na 1.144. Reverse natin. Walang reading. Pag naka-reverse, ibig sabihin ay walang short. Paano natin dito malalaman kung saan yung sira, no? Testerin natin muna dito sa kanyang secondary. Pagtawid dito sa kanyang transformer, may transformer dito. Ito yung kanyang transformer. Pagtawid dito, bali pagtawid ay secondary na. Bali ito na yung kanyang secondary dito. May diode dito na malaki. Testerin natin, baka yun ang shorted, ano? Pag shorted din yan ay walang power. Wala ding power na lalabas. Yan guys, may reading siya na 0.227. Reverse natin. Ayan. Malamang guys, hindi to yung problema dito kasi hindi shorted yung ating diode, ano? Ayan. 0.227, pag reverse natin ay nagiging 2 point something. Ibig sabihin hindi siya shorted. Kasi pag shorted yung ating diode ay pagbalik, pag reverse natin, ganun din yung reading. Halimbawa naka 2 point o 0.226, pag reverse natin ay ganun din yung magiging reading niya pag halimbawa ay shorted na yung kanyang diode. Alright guys, isaksak natin sa kuryente at i-tester natin yung kanyang secondary kung may voltage siya. Ayan, nakasaksak na. At ilagay natin sa yung ating tester sa DC. Ayan, naka-DC siya. I-tester natin yung may capacitor dito, ano? Dito na lang tayo sa may capacitor. Yung filter niya sa secondary, bali 19 volts dito yung ating marireading.
Ayan guys, wala siya, no? 000 00 lang. Wala siyang voltahe sa ating secondary. Dito tayo mag-test sa ating primary. Dito sa ating primary, testerin natin kung may pumapasok na kuryente. Dandan tayo, baka makuryente. Ayan, mayroon tayong nare-reading na 300 o 299 volts. Ibig sabihin pumapasok yung kuryente sa ating secondary. Dito tayo magpo-focus. Ang ating ititester ay ito yung IC. Malamang ito yung ating sira. Paano natin dito malalaman guys? Sa aking analyze dito, ano? Kasi hindi nag-open yung kanyang fuse. Parang yung IC natin yung naging problema dito, ano? Pero paano natin malalaman yung kung IC na ba yung problema dito? Ang gagawin natin ay tatanggalin natin yung kanyang IC. Kasi pag dito tayo mag-tester na nakakabit ay hindi natin malalaman. Alright, tatanggalin natin to guys, itong IC na to. Alright guys, tanggalin natin. Yan.
Yan. Tanggalan natin yung kanyang IC. Tingnan natin yung number, ano? Wala siyang number, blanco lang. Yan kasi ang nagiging problema dito guys sa mga ganitong mga Bluetooth, ano? Gawa ito ng China. Ang ginagawa nila, ibinubura nila yung number. Binubura nila yung number para hindi na siguro ito mapaayos, ano. Pero nakapag-ayos na ako ng ganito na may number. Ito wala na, no. Bali yung number nito ay DK125. DK125. Akala nila siguro hindi natin malalaman yung number, ano. Meron tayong DK125, ano, nakabili na tayo, ano. Ito yung ating ipapalit. Ay, pasensya na kayo sa aking kuko guys, ay hindi pa ako nakapag ano. Yan guys, kitang kita DK125. Ito yung ating ipapalit dyan. Ititester muna natin guys, ano? Ito yung ating sira, ano? Titesterin natin yan para malaman natin kung sira na talaga, talaga yan. Alright guys, ititester natin yung kung sira na ito. Ito yung ating tinanggal na walang number, ano? Ititester natin dito yung pin na ito. Bale yung pin na ito ay dito pumapasok yung 300 volts, itong apat na to. Yan pumapasok, ano. At yung ating negative ay itong dalawa. Itong dalawang to, yung ating negative. Bale yung pin ng ating multitester ay dito natin yung isa, dito sa apat, yung isa naman ay dito. Tingnan natin kung may reading. Bali, lilipat muna natin sa diode, ano? Yan, naka-diode na. Titest natin dito. Ayan guys, wala siyang reading. Yan, walang reading. I-reverse natin. Pababaliktarin natin yung pula naman ng ating ilalagay dito, ano? May reading siya. Ganon din guys, wala siyang reading. Ibig sabihin open na dito yung kanyang connection, ano? Kaya wala siyang voltahe na lalabas doon sa ating secondary. Kaya walang power, ano? Yan.
Okay. Nakita na natin na sira na ito. Yung isa naman natin na ipapalit ay titesterin natin, ano. Ito yung ating ipapalit. May number yan, DQ125. Yan. Ititest natin, ano. Dito sa apat na pin, dito natin na ilalagay yung itim na ng multitester natin. At dito naman sa negative. Yan. Baliktad siguro, baliktad. Ayan guys, may reading siya guys, oh. 1.081. Pag reverse natin dyan, walang reading yan. Re-reverse natin. Ito naman yung pula, ilalagay dito sa apat. Ayan, walang reading, wala siyang reading. Yan ang ibig sabihin ay good. Good itong IC. At yung nakakabit na tinanggal natin ay open na siya. Kaya hindi na siya magpa-power. Ngayon guys, ikakabit na natin, ano? Kakabit natin yung ating bago. Ayan guys, nahinang natin, ano? Nahinang na. Kabit na natin yung ating IC. Yan. Ang ating bagong IC. Okay. Alright, saksak natin guys sa ating kuryente para matesting natin, ano, kung may power na. Okay, ayan na.
Bluetooth mode.
O, ayan na, ayos na. May power na siya, no? Titesterin natin kung ilang voltahe nga yung kanyang output.
Dito sa ating capacitor sa secondary, ano? Ito yung ating titester. Yan, meron siyang 20.5 volts. 20.5 volts ang kanyang output sa secondary. Yan. Ngayon guys, i-testing natin ano kung magkaroon na siya ng sounds. May cellphone tayo dito na isa. Bluetooth. Yan, pairing. Allow. Pair. Ayan, connected na. At hanap tayo ng music. Ito, may music tayo dito. Yung walang copyright yung ating papatugtugin kasi baka makopyright tayo. Alright guys, at yun na nga, naayos natin ano. Hindi natin akalain na ito po yung sira kasi hindi siya naman sumabog. Kasi karamihan dito, pag nasisira ito ay sumasabog dito. Nagkakaroon ng butas dito. Pero itong issue na to ay bali nag-open lang yung kanyang circuit doon sa loob ng IC. Kaya wala na siyang power. Alright guys, maraming salamat sa ating nanonood sa ating YouTube channel at sa mga bagong napadpad sa ating channel, paki-subscribe at marami pa tayong i-share na sa ating mga nalalaman, ano. Marami pa kayong matututunan dito sa ating channel at paki-subscribe, share at like and comment. Okay, maraming salamat at see you next video.